May bago ka na pala ulit na negosyo, ah. <laughs> Paano mo naisip yung ganyan na gumawa na lang ng sa uling, sa sabon?
Di hindi na ano yung pera, yung tinutulong.
Hindi na ano yung tinutulong?
Oo, hindi umiikot.
Ah, ang gusto mo yung tinutulong sa anak mo at kay DIDAY mapaikot mo. DIDAY, ano, anong nararamdaman mo na unti-unti nang nagiging okay yan lahat?
Po. Masaya po.
Day! Ayan no. Day, kanino yan?
Sa kanya po.
Baste, sa'yo yan? Ha? Kailan niyo pa naisip yan gawin?
Kanina lang po.
Tapos bumili na agad kayo.
Dito ka sa'yo, dito ka
Opo.
Ilang sako yung binili niyo?
Dalawa.
Dalawa po.
Dalawang sako? Baste, saan mo dadalhin yan pag na ano na yan?
Idi i-de-deliver sa mga ano, tindahan.
Ayun.
Sa tindahan. Ang galing ni Baste ah. Baste, tingnan mo na yung itsura mo. Ang dami mo ng uling. Baste, pag bin- dineliver mo yun sa tindahan, ano, mas mura.
Hmm, mga ano, mga sampu gano'n.
10 piso lang. Tapos magkano kaya nila ibebenta yan?
Depende sa kanila, kung magkano ibebenta nila.
Hmm. Basta ano yan, dati mo nang ginagawa yan?
Hmm, ano lang, yung ano lang dati, dati lang.
Ha?
Dati, try lang.
Try lang po.
Hmm. Tapos ikaw din nakaisip nung sa sabon.
Hmm.
O paano mo naman naisip yon?
Nakita ko lang sa ano, sa YouTube.
Ang galing ah. O pagkatapos mo niyan, kala ko nag, ah, ano ka, nagkakalakal ka.
Sa ano, sa gabi.
Sa gabi ka nagkakalakal naman. O sinong katulong mo?
Yung nanay ko. Pagka ano, pagka gabi na.
Ang Galing ng dalawa oh.
Simu simula mga alas ano, 6:00.
Ha? Alas 6 ng gabi hanggang?
Madaling araw.
Tapos kailan mo nabebenta yon?
Di na kinaumagahan na. Pagkadating ng umaga.
Ang galing mo. Day, ganyan pala ginagawa niya laging dalawa.
Opo.
Pala smile din pala yung ano mo, Day ah. Basta patingin nga ako ng smile mo. <laughs> Ayan, napakasipag ng dalawa. Grabe. Ano yun, DIDAY? Ganyan kayo lagi? Tulong lagi kayong dalawa.
Opo.
Pag hindi tumulong, ano mong gagawin?
Ako po tagabantay ng bata.
Ah, kapag ano, ikaw naman ang tagabantay.
Hmm.
Tapos pag may ginagawa ka,
Siya naman po.
ang galing ni Baste ah. Basta yung inano nyo dun sa, yung sa sabon, nung dineliver mo, oh, kumita naman ba?
Kumita naman.
Ang galing.
Hmm. Dalawang sako pala yun. Ito na yung naripak nyo.
Hmm.
Opo.
Oh, ang dami na. Pero na-compute mo na yan, Baste.
Hindi pa.
Hindi mo pa nako-compute?
'Pag na 'pag natapos po namin.
Ang galing. Ang aga nyo kumilos ah. So, ibig sabihin, kailan nyo pa yung pinadeliver?
Kanina lang.
Hmm. Magkano ba ang puhunan sa isang sako, Baste?
3 ano, 360.
360. Hindi ba masyadong mahal yun o mura na yun?
Hindi ko na din alam.
Ha?
Hindi ko na din alam. Kakasimula lang namin.
Ang galing. Eh, paano yan kapag ganyang may durog, Baste?
Ito na lang gagamitin namin.
Pini pinipili po namin.
Ha?
Pinipili po.
Ayan na lang gagamitin yung pangluto.
Opo.
O di hindi na pala kayo bibili, no? Safe na kayo doon.
Mm.
Parang yung tubo, ayan na. Galing ng dalawa. Baste, paano mo naisip yung ganyan na gumawa na lang ng sa uling, sa sabon?
Hindi, hindi na ano yung pera, yung tinutulong.
Hindi na ano yung tinutulong?
Hmm, hindi na ano, hindi umiikot.
Hindi umiikot. Ah, ang gusto mo yung tinutulong sa anak mo at kay Diday mapaikot mo. Ang galing naman ni Baste.
Hmm,
Baste, sana hindi ka magbago ha. Baka mamaya pag yumamang ka na, hindi mo na kami makilala. Ang bait pala ng ano no, asawa ni Diday, talaga nagtutulungan silang dalawa. Ikaw, Diday, gaano ka kasaya na ganyan si Baste na tinutulungan ka lagi?
Sobrang saya po.
Kita ko nga, napakasaya mo. Nag-almusal na ba kayong dalawa?
Hindi pa po, tinatapos lang po namin 'to.
Ang galing.
Tama.
Yan ang gusto ko, yung laging pala smile. Pakita nga ko na smile mo dyan, Baste. <laughs> yung smile ng pagyaman na. <laughs> Ayan.
Okey na 'yan.
Diday, napadaan lang ako ha. Balitaan mo na lang ulit ako, Diday ha. May bago ka na pala ulit na negosyo ha. <laughs> Diday, ano, anong nararamdaman mo na unti-unti nang nagiging okay ang lahat?
Po. Masaya po.
O, diba? O, ang dami pang natira, o, magagamit nyo din yan. Galing ng dalawa, oh.
Ang ganun.
Tulong talaga sila. Tapos, Diday, isinasama nyo rin yung mga, anong yan, yung maliliit na yan.
Ah.
Opo.
Ah, tapos yung mga durog talaga, yun na yung gagamitin nyo.
Opo.
Magagamit pa ba yun?
Opo.
Hmm.
Hmm. O, sige na, Baste. Ang galing mo pala talaga, masipag pala talaga, tulad ng sinasabi ni Diday. O mamaya, mangangalakal ka naman.
Mamayang gabi.
Mamayang gabi.